Ating hanap buhay at wala pa tayong lakad sa ngayon. So dito muna tayo, tambay. Oh, ay ayan ang mga pulis oh. Pinalalayas na kami. Ayun na. O, tingnan mo naman dyan ano dito sa palengke kung gaano kami kahigpit. Dito na nga lang kami sa ano eh. Sa gilid na nga kami, pinapaano talaga, pinapaalis pa rin. O, alas kwatro pa lang kanina, binulabog na kami dun sa kabila. So, paano tayo makasurvive nito guys kung laging ganito ang ating sitwasyon? Buti na lang yung iba, okay lang na ganito, basta walang sakit. Eh ako, kasi may anak pa akong dinadialysis, may nangupo, nangungupahan pa kami. So, kinakailangan kong kumita kahit papano. So, ay kung pa, ganito naman kahigpit yung paligid ng pal- palengke, eh, hindi talaga. Pinapaalis na kami. Wala pa nga akong buhay na mano ngayon. Kanina pa akong alas dos ng madaling araw dito. Ayan na nga lang ang aking hanap buhay. Pagkakaitan pa kami. Ay, hirap naman ang buhay, oy. Paano tayo makakasurvive nito, guys? So, sige lang. May awa ang Diyos. Makakain lang tayo, okay lang yun. Wala, walang kandado. Inalis na ni Bakla. So, ayan lang guys ang aking update sa for today's video. Bye and God bless.